Mister Chair, ilang linggo na po natin pinag-uusapan ang online gambling at ang masamang epekto nito sa ating lipunan. At hindi po ito iisa o dalawang kwento lamang. Libo-libong mga pamilya ang sinisira na ng online sugal dahil sa shortcut na ibinibigay ng internet, e-wallets at mga super apps. Sa Kontra E-Sugal Bill na inihain ko, malinaw ang isa sa pinakamahalagang probisyon. Bawal ang direktang paglink ng e-wallets at super apps sa online gambling platforms. Hindi naman ito food delivery o online shopping. Ngunit dahil masyado nitong pinadali ang pagsusugal, umabot na tayo sa puntong nagpapakamatay kahit pa mga bata dahil sa bigat ng loob at pagkabaon sa utang. Habang wala pa rito para magpaliwanag ang mga representante ng e-wallets at super apps, ibabaling ko muna, Mister Chair, ang aking atensyon sa mga ahensya ng gobyerno, lalo na sa ating mga regulatory agencies na PAGCOR at Bangko Sentral, na may malalaking papel sa pagpapalawak ng walang awang bisyo na ito. Inaasahan kong mabibigyan din nila ng linaw kung sino nga ba talaga ang dapat namumulis sa mga online sugal na nakalink sa e-wallets at super apps. Kaya nga kailangan natin ng batas sa online sugal para hindi na magkanya-kanya ang bawat ahensya. Dahil sa e-wallets at super apps, naging portable tuloy ang pagkakasino dahil sa mga kasalukuyang regulasyon. Unli sugal, walang bantay at wala ring awa. Isang pindot lang, mauubos na ang kinita mo sa buong buwan o nababaon ka pa sa utang. It is clear we need strong, active limitations and controls enacted into law. Ayon naman sa online gambling operators, nagsusulong sila ng responsible gaming. Di umano. Keso may age limit daw. Keso may minimum bet. Habang nilelecturan ang mga Pilipino kung gaano raw kalaki ang ambag ng sugal sa kaban ng bayan. Nagsisimula na rin daw tugunan ng government agencies ang mabilis na pagkalat ng e-sugal. But we cannot rely on mere administrative policies, Mister Chair. Policies that may change with the winds of public opinion. Kailangan po natin ng komprehensibong batas na tutugon sa lahat ng aspeto ng komplikadong issue na ito. Mga kasama, sana huwag nating gawing tanging sukatan ang benta, ang kita dito sa online sugal kung ang kapalit naman ay lalasunin pala ang pamilyang Pilipino. Hindi dapat ninenegosyo ang paninira ng buhay. Kakabit niyan, dapat tratuhin na ring public health issue ang matinding adiksyong ito sa online sugal. Ayon sa D S M five, Gambling disorder is a mental health issue. This means government must also impose on these gambling platforms an enhanced duty of care for our kababayan who are struggling with addiction. Tulungan natin silang makawala sa pagkakulong sa online sugal. Salamat po, Mister Chair.